Ang nilalaman ng ating video.
Oh my!
Mula sa pusa na itinulak ng hindi nakikitang nilalang, ang nakakatakot na Red Lady sa abandonadong building hanggang sa babae na nawala ng malay, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang misteryosong video na ito ay nagmula sa TikTok username na Haunted TikToker, na kung saan ay makikita na habang naglalakad ang mag-ina na ito sa isang kalsada kasunod naman ang alaga nilang pusa, ay bigla na lamang may kababalaghan ang makukuhanan ng isang surveillance camera. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari. Makikita sa video na tila ba may force na tumulak ng isang hindi nakikitang nilalang sa pusa kaya naman tumilapon ito mula sa ere. Mabuti na lamang at ginamit ng pusa na ito ang kanilang abilidad na pagkakaroon ng flexibility dahil sa unique skeletal structure ng mga pusa kaya naman nagawa nitong makabaliktad ng patayo at hindi nasaktan. Subalit kung pagmamasdan mabuti, ay misteryoso at hindi alam ng karamihan kung ano talaga ang nangyari sa pusa na ito. Makikita rin na lumingon ang babae nang marinig niya ang ingit ng pusa, subalit hindi na nito inabutan ang pagtilapo ng pusa mula sa ere. Matapos naman itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento at espekulasyon. May nagsasabi na maaaring isa itong glitch in the matrix. Samantalang ang marami naman ay nagsasabing itinulak ito ng isang multo dahil ang pusa ay kilalang mortal na kaaway ng mga multo o espiritu. Samantalang ang iba naman ay nagsasabing maaaring nagulat lamang ito dahil sa busina ng isang paparating na sasakyan. Kayo, ano sa palagay ninyo kung ano ang dahilan ng misteryosong pag-flip ng pusa na ito? Isa nga ba itong supernatural o glitch in the matrix? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video na ito ay kuha naman noong June fourteen, twenty twenty-four na nangyari sa Oaks Amusement Park na matatagpuan sa Portland, Oregon.
Ang ride na inyong nakikita ay tinatawag nilang The Atmosphere na nag-operates noon pang twenty twenty-one na mahahalin tulad sa pendulum na may abilidad na mag-swing ang mga riders nito ng pa-upside down, kaya naman ang lahat ng tao na nakakasakay dito ay napapahiyaw na lamang sa excitement at tuwa. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, ang kasiyahan pala nila ng araw na iyon ay mauuwi pala sa isang nakakatakot na bangungot. Pagmasdan ninyong mabuti ang makapigil hiningang insidenteng ito na nakuhanan ng kamera ng mga tao mula sa amusement park na ito.
We were riding a ride. Um, this isn't supposed to be upside down like this. It's been like that for like already. And she said no, and she said she's actually concerned for them. Oh, they just said Oaks Park. They just said the park is closed. Jesus Christ. Gee, they just said.
Makikita sa video ang na-stuck na ride mula sa taas ng ere yari. Isang tanghaling tapat naman, ang lalaki na may-ari ng bahay na ito, ay napatakbo na lamang sa kanilang basement upang tingnan at i-record ang misteryosong pangyayari na pumukaw ng kanyang atensyon. Ayon sa lalaki, nakarinig siya ng kakaibang ingay at mga footstep na nanggagaling sa may hagdanan ng basement gayong wala namang tao sa basement na ito. Kaya naman agad niyang inirecord ang pangyayari upang may dokumento ang posibleng mangyari sa kanya sa kanyang pagbaba sa basement.
Oh my! What are you doing there? Who are you?
I got you good.
Oh yes, you did. Oh, you got my heart good.
Makikita sa video ang bigla na lamang pag-aldag ng kusa ng bola papunta sa lalaking kumukuha ng video na hindi na nakuha pa nitong isara ang pintuan dahil sa hindi inaasahang pangyayaring ito. Magpahanggang sa ngayon ay wala pa ring update kung ano ang sumunod na nangyari, kaya naman nananatili pa ring misteryoso at palaisipan kung paanong nangyari ang bagay na yun sa basement. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Supernatural, na kung saan, ang ghost hunter na ito ay pinasok naman ng isang nakakatakot at abandonadong building. Sa kanyang pagpasok sa haunted na lugar na ito, makalipas lamang ang ilang minuto ay agad siyang nakakita ng nakakatakot na kakaibang nilalang na nakuhanan naman niya ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
谁？谁呀？有人吗？我又听见声音了，我又听见声音了。我不知道是不是我听错了，有个红衣服的，红衣服的，什么红衣服的，在哪儿呢？在哪儿呢？我刚才一直在这儿没，他说的是二楼，二楼红衣服的呀。
哪有啊？
Makikita sa video ang isang nakalutang na nilalang na nakasuot ng kulay pula na damit mula sa may siling na may taas na mahigit labing limang talampakan. Matapos namang maglaho na parang bula ang nasabing nilalang, sa kanyang pagpapatuloy ay muli niyang makakaharap ng face-to-face ang nilalang na ito. Panoorin ninyong mabuti.
我操！嗯，嗯，那那那是是是，啊啊啊啊啊！我我我我我我操！没没没没了！
Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore, ay bigla na lamang sumulpot ang nakapulang nilalang sa isang room. Ang nilalang na ito ay tila ba isang babae na nakapula ng mahabang damit na may itim na buhok. Subalit nang papalapit na sa kanya ang ghost hunter ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Dito ay nakaramdam ng matinding takot ang ghost hunter, subalit hindi pa pala dito nagtatapos ang pagpapakita ng Red Lady na ito. Pagmasdan ninyong mabuti.
欧阳斌哥，走，家人们，咱们再进，再上去看一眼，走。我不甘心，再去看一眼，走，走。咱们小心着点啊，咱们小心着点啊，家人们。我操，那是啥玩意儿？啊啊啊！我操！啊啊啊！我操你妈！啊！我操你妈！
Makikita sa video ang muling pagpapakita ng nakapulang nilalang sa ghost hunter na ito sa isang room ng building. Dala ng kanyang takot ay agad itong tumakbo ng matulin. Isa nga ba itong multo o di kaya ay isang hoax? Nasa inyo na ang huling pagpapasya. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Terror Al Extremo ay papasukin naman ang isang kinatatakutan at haunted na abandonadong ospital. Ang nasabing ospital ay kilala bilang haunted dahil sa malagim at nakakatakot nitong history o nakaraan.
La verdad, tengo un buen de, de nervios y de miedo.
Wow.
Sa kanilang pagpasok at pag-e-explore sa loob ng building, dito ay nakarinig sila ng mga malakas na kalabog at ingay.
No.
Ah, no,
¿Viste?
se movió esa cosa.
No.
No inventes, yo.
No abrir un día deseando.
Se resta.
No inventes.
Se resta.
No inventes.
Maririnig sa video ang isang nakakakilabot na boses na nanggagaling sa isang babae na sinundan pa ng tunog na tila ba may hinihilang bagay.
No inventes, carnal. No inventes, carnal. No inventes, carnal.
¿Qué?
Algo pasó allá al fondo, güey.
Uy. Uy, cabrón. No mames.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na dark figure na gumagala sa room na ito na sinundan pa ng mga kakaibang ingay at mga kalabog sa paligid.
Ay, no mames. No mames. Ay, ay, no mames.
Sa bandang huli, ay muli silang nakarinig ng boses ng isang babae kaya naman nakaramdam muli sila ng takot. Ang video na ito ay nagmula naman sa YouTube channel na Fahar Tunggal Putra, na kung saan, habang umaakyat ng kabundukan ang grupo ng mga hiker na ito, ay bigla na lamang may nangyaring masama sa kanilang kasamahan na babae na nawala ng malay at nagsalita ng kakaibang boses. Kaya naman pinagtulungan ng kalalakihan na ito ang babae upang magising at manumbalik ito sa katinoan. Panoorin ninyong mabuti.
Eh, kok ketawa ngeledek ya? Eh, tawa? Hah? Tawa? Eh, nyembur. Ngeledek.
Ajak nongkrong
Deh.
di partai.
Di partai.
Tahan, tahan, tahan.
Kok nggak mau madu, gua kasih garam.
Makikita sa video na matapos himatayin ang babae, habang wala itong ulirat, ay bigla na lamang itong umuungol at tila ba may matining na boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Kaya naman tulong-tulong sila na gamutin ito upang magkaroon na ito ng malay. Hinihinala nila at ng mga viewers na sinapian ito ng engkanto o masamang espiritu habang naglalakbay sa gitna ng kagubatan na nasa loob ng kabundukan. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.